Asyong, habulin mo kami. Ako si Biray. Biray.
Aso, kahit magsama ka pa ng bata mo. I-stop, push mo muna, i-stop. I-stop, i-stop. Oh.
<laughs> Asyong, habulin mo. Asyong, bilisan mo.
Oh, aso.
Baliw, baliw. <laughs> Eh,
Aso, muhabol ka.
Papakapagod. Ang papakapagod. Bilisan mo. Bilisan mo.
Aso!
Asyong.
Artin, dito ako yan eh. Nahabol ako ni Aso. Artin! Aso!
Bilisan mo. Panapos, panapos.
Aso!
Panapos. Ganun mo. Yung ganun mo. Asyong. Ah, okay.